Lang, bro.
Ikaw na nga po, bro. Ayan. Yes or no lang.
Yes or no lang?
Hindi, wait lang ah.
Kasi ang sabi ni Kristo, five thirty-seven, wait lang, five thirty-seven ng Mateo ang magiging sagot ninyo, oo, oo, hindi, hindi.
Hindi, may supporting verse ako yan, sir.
At ang humigit dito ay sa masama. Kaya ang tanong ko sa'yo, tinatanggap mo ba pag tinanggap si Kristo at nagkasala ka, ay hindi ka na itatakwil ni Kristo?
Yes.
Yes or no? Magandang araw, hapon, gabi sa ating mga kapatid. Muli, sa pagkakataon ito may panibago na naman tayong special episode ng Ang Dating Landas, kung saan matutunghayan natin sa pagitan ko at ng isang pastor ng born again na tila umiiwas sa sagot. Ating suriin ang video mga kapatid, gaya ng nasa eight forty-seven ng one na ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Kaya pakinggan natin at tayo makinig mga kapatid. Dito kayo, di ba? Dito tayo bro, para maririnig nila.
Dito tayo. Dito, dito.
<laughs> Natat- Diyan lang kayo, ha? Tatikit ko kayo punta po.
Dito, bro.
Tatanong kami bro, sabi mo kasi kanina, kahit makagawa ka ng kasalanan, ibig sabihin, itatakwil ni Kristo, tama?
Dito, dito, lapit, lapit dito.
Bro,
Lapit ka, sir. Bro, bro.
Dito, bro.
at tinatanggap niyo ba yun, bro?
Hindi, sir, sir, wait lang ah. May tatanong lang ako.
Hindi ako magtatanong sa inyo.
Ako muna.
Huwag mong balik pa rin. Kasi sabi sa three fifteen ng unang Pedro, kung talagang totoo kang Kristiyano, handa ka dapat sa pagsagot. Kaya tatanungin kita, sabi mo kasi kanina sa kanila,
Wait lang, sir. Tatanungin muna natin. Eh,
Sandali lang, bro.
kahit gumawa ka ng kasalanan, hindi ka itatakwil ni Kristo. Tinatanggap mo ba yun, bro?
saglit lang, ako muna.
Ba, tinatanggap mo ba yun?
Hindi, pagkatapos mong tanongin.
Sandali lang, bro. Ang usapan natin, magtatanong sa'yo.
Tinatanggap mo ba, bro? Ikaw ang tatanungin ko, tinanggap mo naman eh.
Hindi, sige, sir.
Wala naman ako sinabing ako tatanungin mo eh.
Maganda naman. Hindi, wag kang.
Ang sinabi ko,
Oh, yun, yun ang usapan natin.
Galit ka ba?
hindi.
Ah.
At kung galit man ako, utos yun. twelve nine ng Roma, sabi ni Pablo, ang pag-ibig ay walang maging pagpapaimbabaw.
Okay, sir, ganito. No?
Pag-ibig ko sa iyo, kapuotan ng masama. Kaya ang tanong ko sa iyo, yung itinuturo mo sa kanila,
Sasagutin kita, sir.
Ah, sige.
kasi nagtuturo ka sa kanila, pag tinanggap si Kristo, nagkasala ka, hindi ka itatakwil ni Kristo. Tinatanggap mo ba yung totoo yun?
Ito, sasagutin kita.
Totoo ba yun? Yes or no lang?
Wait lang. Ako muna, <laughs> saglit lang.
Yes or no lang?
Hindi.
Yes or no lang, bro?
Ikaw na nga po, bro. Ayan. Yes or no lang.
Yes or no lang?
Hindi, wait lang ah.
Kasi ang sabi ni Kristo, five thirty-seven, wait lang, five thirty-seven ng Mateo ang magiging sagot ninyo, oo, oo, hindi, hindi.
Hindi, may supporting verse ako yan, sir.
At ang humigit dito ay sa masama. Kaya ang tanong ko sa'yo, tinatanggap mo ba pag tinanggap si Kristo at nagkasala ka, ay hindi ka na itatakwil ni Kristo?
Yes.
Yes or no?
Yes or no lang.
Yes or no lang?
Sir,
Hindi, yes or no lang po.
Yes or no? Hindi ko sinabi, sir.
supporting verse, may supporting verse ako.
Yes or no?
Hindi, hindi ko sasagutin yan.
Yes or no?
Wait lang.
Ah!
Oo.
Ganito na lang, supporting verse na lang, sir.
Ibig sabihin
Ah,
Yes or no lang?
pala, no, hindi ka Kristiyano.
Yes or no lang, bro?
sir, supporting verse na lang. Supporting verse.
Yes or no lang, bro? Yes or no?
Supporting verse.
Yes or no mo.
Bakit ba tayo sumasagot? Kasi may supporting verse, tama?
Ito, babasahin natin dito.
Hindi, may, may Bible din naman ako.
Ito dito, babasahin natin dito. Babasahin natin dito.
Tayo, sumasagot tayo, sir, kasi may supporting verse, tama?
Oh. Tama.
Tama?
Tama.
O bakit ako isasagutin mo yes or no, may supporting verse?
Eh kasi sabi ni Kristo eh.
Hindi nga.
O sabi ni
May supporting
Sige lang, babasahin natin.
Kristo, wait lang, babasahin ko ha.
Babasahin natin.
five thirty-seven ng Mateo, babasahin natin ha. O, Mateo, o, tinan mo ha.
Ayan, supporting verse yan.
Hindi, ako din, may supporting verse ako.
five thirty-seven.
Ah, sige. Babasahin muna natin siya.
Mm.
Babasahin muna natin.
Ah.
Ayan. Datapwat Ang magiging pananalita ninyo, oo, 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 hindi, hindi.
Oo.
Opo.
Sapagkat ang humigit sa mga ito ay masama. Kaya ang tanong ko sa'yo, tinatanggap mo ba na pag tinanggap mo si Kristo at nagkasala ka, ay hindi ka na itatakwil ni Kristo?
Yes or no?
Yes or no? Yes or no lang. Yan ang sabi ni Kristo, kuya.
Hindi, sir, ako, sasagot ako according sa supporting verse.
Yes or no lang, kuya. Ito, ito ang supporting verse namin.
Kaya ako sasagot kasi may supporting verse.
I- igalang, wait lang, igalang mo naman yung sinasabi ni Kristo.
Hindi, igalang mo rin yung sinasabi ng Bible.
Aba, ito sinasabi ng Bible na sinusunod ko eh.
Hindi sinasabi rin ng Bible. <laughs>
Oh, synoptic gospel ni Kristo to. Nasa Book of Matthew ito. Na ang sabi niya, ang magiging sagot ninyo, oo, oo, hindi, hindi. Kaya ang tanong ko sa'yo, pag tinanggap mo ba si Kristo, eh, therefore tinatakwil mo pala si Kristo, bro.
Hindi ako sasagot, sir, according sa yes or no. Sasagot ako according sa verse. Ikaw nagsasabi niyan.
Eh, ayon kay Kristo, twelve forty-eight ng one eh.
Oo.
May supporting verse ako kung bakit ako nagpapaliwanag ng
Oh, ayon sa twelve, wait lang, babasa ko ha. Ayon sa twelve forty-eight ng one, ang nagtatakwil sa akin, nagtatakwil sa aking salita. At isa dun sa salita ni Kristo na itinatakwil mo, yung nasa five thirty-seven of Book of Matthew, na ang sagot ninyo
according sa'yo.
According sa Bible, eh, binabasa eh.
ay oo, oo, hindi, hindi. Sapagkat ang humigit pa rito'y sa masama. Therefore, tinatanggap niyo masama kayo. Hindi kayo makasagot ng yes or no.
Hindi ka naman galit, sir. Ano, okay ka lang.
Yes or no?
Hindi galit, bro. Sumisigaw lang ako dahil utos yun eh.
Hindi, ako, sir, may supporting verse ako.
Sige.
Huwag niyo, sab- huwag niyo sabihin sa akin yes or no, may supporting verse ako.
Hindi naman ako nagsasabi, bro. Ang nagsasabi si Kristo eh.
Hindi, nagsasabi din naman eh.
O, babasahin ko ulit ha.
Hindi, nagsasabi din naman sa Bible.
O. I- igalang mo naman yung sinasabi ni Kristo.
Hindi, sabi, igalang mo rin yung, res, yung Bible.
At ito ha, tinan mo ha, ito ha, five thirty-seven, oh. Basahin mo, bro. Anong basa dyan?
Oh, yeah.
Hindi, sir, ako.
Basahin mo, ayan oh. Datapwat ang magiging pananalita ninyo, oo, oo, hindi, hindi. Hindi naman ako nagsabi niyan eh.
O sige. Hindi, kalma ka lang, boss. Boss, kalma ka.
Ang nagsabi niyan si Kristo, hindi ako.
Ganito ah. Nakailang, nakailang basa na siya.
Hmm, madami na.
Oo nga. Ngayon, naiintindihan kita. Ngayon, sasabihin ko sa'yo, huwag mo pasagot ng yes or no.
Oh.
Sasagot ako according sa Bible. Ngayon, binabasa mo eh.
Kaya nga, ito, ano ba itong binabasa ko?
Kaya nga, according sa Bible nga po eh.
Biblia ba itong Book of Matthew o hindi Biblia?
Nagtata nagtatanong ka sa akin to.
Biblia ba itong Book of Matthew?
Please, wait lang, Brad.
Bro, sabi mo kasi, nagtatanong ako, bro.
Nagtatanong ka ba sa akin? Yan.
Oh.
Ngayon, sasagot ako according sa Bible. Sas
Kaya nga.
Yes, according to according
okay, pwede ako sumagot.
Oh, sagot ka, sagot ka.
sa Bible.
Yan, ganito.
Babasahin ko rin dito.
Oh, yan. Ganito, ano.
Babasahin ko.
Ganito muna.
Hmm.
Naniniwala ka ba na ang Bible na binabasa mo salita ng Diyos?
Hindi lang salita ng Diyos, may salita ng demonyo dito, may salita ni Judas, may mga salita ng mga apostol.
Hindi ngayon, yes or no lang, yes or no.
Yes!
Yun.
Hmm?
Um, ang gamit ko ay King James Bible.
Hmm, di basahin natin, may King James Bible ako dito.
Okay, ganito ano. Ano ang Tagal, ano ang Tagalog ng spider para sa'yo?
Bagagamba. Ha?
Eh, paano halimbawa ang sinasabi dyan sa Bible ay hindi spider? Sa Bible na binabasa mo?
Aba, ang nasa dito sa translation ko, hindi naman yun ang basihan eh. Ang basihan natin, o sige, ito, ikaw tatanungin ko.
Hindi nga. Ngayon, tinatanong kita.
Ngayon, yung sinabi mo kanina, ito ha,
Ang sabi mo, boss, ganito.
Dali lang.
Wait lang.
ngayon, wait lang, saglit lang, saglit lang, saglit lang, saglit lang, lumalayo na tayo dun sa ano eh, lumalayo na tayo dun sa ipinapangaral mo sa kanila.
Lang, saglit lang. Eh, pina, pinahintulutan. Hindi, hindi tayo lumalayo. Hindi tayo lumalayo. Word of God, word of God pa rin tayo.
O kaya nga, ngayon, ano sa Greek ang salitang gagamba?
Sabi mo, sabi mo salita ng Diyos.
Ano sa Greek ang salitang gagamba? Ano sa Greek?
Tagalog lang, English Tagalog.
Ano sa Greek?
Ngayon, English Tagalog.
Kasi ang Biblia, saglit lang ha, ang Biblia originated, translated in three translation. Baka hindi tinuro ng pastor nyo sa inyo.
Hmm. Hmm.
Aramaic, Hebrew, and Greek.
Ngayon, ang pinagbatayan mo, King James Version at Tagalog. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, ano sa Greek ang salitang gagamba? Alam mo o hindi mo alam?
Hindi, ganito lang.
Alam mo o hindi mo alam?
Alam mo, hindi.
Hindi, ganito lang.
Alam mo o hindi mo
Alam mo o
Bago tayo
alam?
hindi mo alam?
mag-proceed sa Greek, Tagalogin mo lang muna.
Alam mo o hindi mo alam? Hindi, ang tanong ko sa'yo, alam mo o hindi mo alam? Hindi ko sinabing mag-proceed sa Greek o hindi mag-proceed sa Greek.
Ah, wala, hindi, hindi. Sir, ganito ano, hindi naman kayo sumasagot.
Dahil ang tanong ko sa'yo,
Ang tanong lang na, ang tanong lang namin.
Hindi, Brad.
ano sa Greek ang salitang gagamba? Ikaw nagpasimula niya, panindigan mo.
Ayan. Ano ang Tagalog?
Ang tanong lang, eh, kalma.
Sabi mo, gagamba.
Gagamba, ngayon, ano sa Greek? Ano sa Greek?
Ngayon, pangal ang pangalawang ano, tanong ko, saglit lang.
Ano sa Greek? Ano sa Greek? Ano sa Greek?
Saglit lang, saglit lang.
Hindi ka na sumasagot sa tanong.
Hindi nga.
Alam mo po ba o hindi mo alam?
Tinatanong mo na kami.
Hindi, wait lang ha, wait lang, wait lang.
Ha, ganito bro ha, lumalayo na tayo eh.
Ah.
Hindi tayo lumalayo.
Ano yan eh, ang topic natin tungkol kay Kristo, pupunta ka sa gagamba, baka sunod sa langaw ka na pumunta eh.
Hindi lang. Hindi, wait lang, wait lang, wait lang. Simple lang naman yung tanong ko eh.
Kukumpletuhin mo na lahat ng insekto eh. O ngayon, tanong ko sa'yo ngayon.
Naniniwala ka ba na... Oh, wala. Ganito na lang.
Tanong ko sa'yo ngayon, tinatanggap mo ba, saglit lang, tinatanggap
Maraming salamat sa inyong oras.
Sandali lang, saglit lang.
mo ba gaya ng sinabi mo kala ate, na kapag tinanggap mo si Kristo, gumawa ka ng kasalanan, hindi ka na itatakwil ni
Malaya kayo magpapangaral. Ako, malaya magpapangaral.
Hindi,
Kristo? Yes or no lang?
Nice, nice meeting you.
nililigaw mo kapatid namin eh.
Nice, nice meeting you.
Yes or no lang, bro? Yes or no lang?
Brother, nice meeting you.
Yes or no lang, bro?
Ano?
Sagot na, yes or no lang.
Nice meeting you. God bless.
Sagot, sagot.
Magpangaral kayo dito, madaming tao.
Sumagot ko muna, bro.
Nice meeting you.
Yes or no lang.
Oh.
Thank you, thank you. Bye.
Atras ka na, bro?
Nice meeting you.
At, atras ka na, bro?
Bye-bye.
Wala.
Nice meeting you. Nice meeting you.
Pambihira, naninira kayo sa Katoliko, tapos pag tinanong naman kayo ng Katoliko, umaalis kayo eh.
Nice meeting you. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.